Weekend na naman, kaya bago natin simulan ang ating palatuntunan, makibalita muna tayo sa mga ganap ni Manang.
Tayo ay natutuwa na bisita natin ngayon. Ang best friend ko to eh, seatmate ko pa sa Senado at gobernador ng Ilocos Norte, ang ating mahal na Senador Imee Marcos. Palakpakan po natin si Imee.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Nako, talaga naman, tuwang-tuwa po ako makapiling kayong lahat. Kaya magtulungan tayo at magkaroon tayo ng isang pamantayan ng patakaran, regulasyon na talagang maayos. Nandito po tayo dahil sa ating minamahal na Senator Cynthia Villar. Ako'y nagpapasalamat at huwag tayong nawawalan ng pag-asa kailanman. Pagkat ang totoo, basta may problema, kahit papano, may solusyon. Magkaisa lang tayo, konting tiyaga, konting pag-usapan, at mahahanap rin natin ang solusyon. May nagsasabi, ay may solusyon. Pero para sa akin, kayong mga toda, mga pedicab driver na mga nag-ooperate ng transportasyon sa ating lungsod, ang tunay na solusyon. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay ang Las Piñas! Mabuhay ang mga toda. Maraming salamat po.
Talaga namang pinakamasipag, pinakaaktibo at pinakamaaasahan. Pagdating sa serbisyo, talaga namang number 1. Kaya Senator Imee, thank you. At sa ating lahat, welcome sa At the Moment with Imee.
Aksyon, tulong, misyon, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At the Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the Moment with Imee. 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 At the moment with IMEE.
Ayan, kumusta na, kumusta na? Hello, hello! Ayan, maraming maraming salamat. Muli tayong magkakasama sa ating munting programa na may malaking puso. Dahil sa inyo, Season 2 na tayo. Nako, maraming maraming salamat, Senator Imee Marcos po, sa inyong patuloy na suporta, pagmamahal at pagtangkilik sa At the Moment with Imee. Ayan. Aksyon, tulong, misyon. Yan ang hatid namin sa inyo. Kwentuhang may kulit sa aral na sulit na sulit. Kaalaman at bayanihan, yan ang ating pagsasaluhan. Kaya naman, pansamantala nating iwan ang mga suliranin. Isabuhay at laging sabihin ang forever motto natin, lahat ng problema.
Imee Solusyon!
Yay!
Magandang hapon po, Senator Imee. Kasama po natin ngayon ang tatlo mula sa studio audience na handa na makinig ng mga solusyon sa kanilang samot-saring problema, agam-agam at hinanaing. Dahil ito ang ATM. Ask Thy Manang! Hi ate, ano pong pangalan nyo at taga-saan kayo?
Hello po, Senator Imee. Ako po si Marilyn Henes from Marikina City.
Wow, Marikina, binaha kayo?
Yes po, ma'am.
Aray ko po.
Yes po, Senator. Senator, dahil bare months na po, tanong ko lang po kung saan po kayo magki-Christmas ngayong taon na to. At kung may maipapayo rin po ba kayo sa isang tulad ko na gustong magpasko sa ibang lugar maliban sa bahay. Maraming salamat po.
Ay, nako, maliban sa bahay na hindi masyadong mahal. Kasi dakilang Ilocana tayo, no? Kinakailangan hindi masyadong mahal. Alam mo, ginagawa namin, nanghihiram kami ng bahay ng iba. Gawain namin yan, yung mga barkada, samantalahin. Kung meron silang resort-resort house o vacation house o may lugar sa probinsya, puntahan ninyo. Ex-deal na lang. Tapos pagpunta nila sa Maynila, eh, may kwarto na sila sa inyo. Parang ganon. Isa pa, mag-glamping. Katulad ng mga millennials. Kahit walang pambayad ng hotel, biglang, yan, may tent sa kung saan-saan. Pumunta sila sa Ilocos, naka-glamping. Ayun. Kahit sa beach, sa baybayin, wala man lang resort, eh talagang titirik ng tent at andun na sila. Bongga nga, masaya.
Pangalawang tanong mula kay Kuya. Kuya, anong pangalan po at taga saan?
Hello, Senator Imee. Ako nga po pala si Brian ng Taguig po. Grabe po kasi yung baha recently. Binaha rin po ba kayo sa Ilocos Norte?
Nako, Brian.
Nung kayo po'y governor, ano pong naging solusyon po ninyo?
Nako, Brian, malala talaga yan. Sobra talaga dyan yung mga baha-baha. Nakita ko sa Navotas, ngayon naman Rizal. Nako, yung mga dating hindi binabaha, binaha na. At parang mawawala na yung Pampanga at bahagi ng Bulacan. Kawawa naman tayo. At natuklasan namin dyan sa Ilocos, eh, may malala pa dun sa amin kasi bulubundukin, kaya't may mga landslide. Ngayon, may nakakalimutan kasi tayo lagi. Isa, nakalbo na ang mga gubat. Yung tuktok ng bundok, isipin nyo yung mga bumabagsak, malalaking bato na, hindi na lamang mga buhangin o putek. Iba na, iba na talaga yung mga burak na lumalabas. Eh may troso ng dala kasi wala ng puno. So unang-una palagay ko, yung Sierra Madre at yung mga bundok natin, tamnan. Ako, tigilan yung pagpuputol. Ikalawa, yung outlet, wala kasing mapuntahan yung tubig. Lagay tayo ng lagay ng kung ano-anong flood control. Wala naman na mausugan. Paano yung ating mga kanal punong-puno ng basura? Ang ginawa namin sa Ilocos, unang-una, kung may Great Wall of China, may Green Wall of Ilocos Norte. Tanim kami ng tanim dun sa itaas. Pagkatapos, yung basura para maagapan, ang tanging ginawa ng aking anak, binand niya lahat ng plastic. Yung binan niya yung single-use plastic. Kaya lahat kami may tumbler na bitbit. Malaking tulong kahit paano. Bawasan ang basura.
Ang huli pong katanungan, ate, pangalan mo tsaka taga saan ka?
Hello po, Ma'am Ami, Ma'am Senadora Imee Marcos. Tanong ko po, napanood ko po yung ads nyo. 85 na po yung nagawa nyong batas. Majority po doon, patungkol sa ating mga farmers, sa ating mga magsasaka po.
Ganun na ba kadami? <laughs> Hindi ako nagbibilang eh.
Bakit po?
Eh kasi alam naman natin, ang laki-laki ng problema ng pagkain. Ano ba yan? Kaya mahal-mahal. Hindi naman po pwedeng sabihin sa ating mga anak, wag muna kayong kakain, walang pambili. May ganun ba? Kaya tumbling tayo sa pagkain. Tulungan natin ang magsasaka para magmura ang pagkain at wag magutom ang nagpapakain sa atin.
Maraming salamat, studio audience. Patunay na ang bawat tanong ay may sagot at ang bawat problema ay may solusyon!
Naku, ang guest natin mamaya ay literal na buhay na bayani. Dating sidekick lang ng mga sikat at ngayon, hindi lang nagbibida, isa na ring effective host at magpa-public servant na nga ba? Kilalanin natin siya sa pagbabalik ng At the Moment with Imee.
Season 2!
Kinilala tayo ng buong mundo sa hagdang-hagdang kasipag. Ipinakilala ko ang modernong mundo sa ating mga sakahan. Binura ang kanilang utang, iginawad ang titulo. Sana magkaroon na ng sweldo. Imbes nag-aabot ng barya, bigyan ng dignidad ang ating magsasaka. Marami na rin ako naitanim sa Senado na patuloy na inaani ng mga Pilipino. Samahan niyo ako at ating busugin ang mga nagpapakain sa atin.